Hi guys, ayan, meron tayong special guest, syempre. Hindi lang to basta pogi. Hindi lang basta pinipili. Sikat na sikat, yung chinitong financial advisor ng Mandaluyong. At poging-pogi, walang iba, kundi si Sandro. Ayan.
Hi guys!
Mamaya guys ha, kakain kami, panoorin nyo kami ha, kung paano kumain ng mga pogi. <laughs>
Siya yung pogi. Siya yung pogi.
You know. Alright, let's go!
Visit nyo na ang Ctea Cafe located sa 103 Makatwiran Street at wazeable din sila ng City Black and Yellow Cafe, guys!
Si Boss Sandro, syempre, ang poging-pogi. Sigurado sa sobrang hardworking nito, meron tong na-miss na pagkain. Ano kaya yun, Sandro?
Siyempre, ang NegRoi's Burger at yung Bet Dog ni Roy. <laughs>
Yeah. Kaya tara, food trip na tayo. Samahan tayo ni Sandro. Let's go! Ito na yung na-miss ni Sandro, yung NegRoi's Burger. Ayan. Tapos yung Bet Dog. Order din ng Jin Ramen. Saka
Special. Daming laman. Yan.
Yan. Papanoorin ko paano kumain ng pogi.
<laughs> Oh, yun. Dapat. <laughs> So guys, sa mga hindi nakakaalam, long time friend ko si Roy, and then college pa lang ako, kumakain na ako sa kainan nila. So, 2015 pa to, let's go.
Yan pala ang betdog na isang sa favorite ni Sandro, guys. Ang hotdog at rice, pati ang cheese sauce nakabalot sa itlog, guys. At hango nga ang betdog sa favorite professor niya na si Ma'am Beth. Ayan! Open nga pala to mula 10 a.m. hanggang 12 midnight, guys. Pero konting-konti lang, magto 24 hours na to. Abangan nyo, guys! Ito naman ang NegRoi's Burger, guys. Homemade yan lahat, guys. Mapa buns, patty, at cheese sauce, guys. Kaya feels like home talaga kapag nakagat mo yan, guys. At meron nga itong activated charcoal, guys. Nasagana sa antioxidant at good for your digestion, guys. Support our business nga, guys. Kaya maraming salamat.
<laughs>
So, at ito naman ang Jin Ramen na Korean ramen, guys. Merong beef kimchi at egg. Perfect na perfect ngayong magtatag-ulan na, guys. Meron nga tong option kung mild or spicy. Kaya kung nag-crave kayo, guys, visit nyo na tong Ctea Cafe. Tara na, let's go! Kaya thanks for watching, guys. For more super yummy goodness, like, comment, and subscribe.